Tao po!
Ay, ano po yun?
Dito ba nak- nakatira si John?
Ako po yun, sir. Bakit po?
Naglilinis ka na naman ng motor mo. Nakahanap ka na ba ng pabayad niyan?
Wala pa nga akong pambayad, ma. Baka naman bukas, di ba, makakuha ka na naman ng pension mo? Bayaran mo naman to, ma.
Naku nak, wala na akong mabibigay sa'yo. Yung pension ko. Kulang pa yun sa utang natin. Akala ko naman kasi kumukuha ka ng motor para maghanap ka ng trabaho. Yun pala, hindi ka naman naghanap ng trabaho. Maghanap ka ng trabaho para may pambayad ka.
Mm, Kaya, kaya nga po, Nay. Nag-a-apply naman ako pero walang tumatanggap sa akin, Nay. Eh.
Eh, anong gagawin natin? Balik mo na lang yan.
Sayang naman yung pinangdaw natin dito, Nay.
Kailangan mo maghanap ng trabaho para mabayaran mo yan.
Bukas nga, Nay, bayaran na to, Nay. Baka may pera ka naman dyan, Nay, kahit pambayad lang bukas.
Nako, pasensya na talaga. Wala talagang matitira sa pension ko.
Tatlong, tatlong buwan na to, Nay, hindi ko nababayaran. Baka kunin na to, Nay. Hatakin na to ng kumpanya, Nay.
Kailangan mo maghanap ng trabaho.
Sige, sige, Nay. Hanapan ko lang ng paraan, Nay.
Sige.
Ay! Hi, Pogi! Oh, ano Pogi? Kumusta?
Ay, kuya, ikaw pala. Ah, okay lang, kuya.
Naipisi- napag-isipan mo na ba yung offer ko sa'yo? Isang gabi lang naman yun.
Naku, kuya, kahit na wala akong pera, kuya, ayoko talaga, kuya.
Sige ka, bahala ka.
Sunod na lang, kuya, pagka, ano, hindi, pero hindi ko talaga kaya, kuya. Ayoko talaga, kuya. Pasensya na, kuya.
Ah, sige ka, ikaw bahala. Isang gabi lang naman yun.
Tao po!
Ay, ano po yun?
Dito ba nak- nakatira si John?
Ako po yun, sir. Bakit po?
Kasi may notice siya rito eh, sa motor mo. Tatlong buwan hindi mo to binayaran. Pag bukas, kung hindi po binayaran yan, babatakin na namin yan.
Uh, bali, sir, pupunta po ako ng office niyo bukas, sir. Gagawa po ako ng paraan, sir.
O sige, siguraduhin mo ha.
Opo, opo, sir. Opo. Opo.
Paano pag hindi ka makapunta ron?
Kunin niyo na lang po, sir, yung motor.
Kunin na namin.
Opo.
O sige.
Sige po, sir. Salamat po.
O sige, dito, dito na ako.
Sige po, salamat.
Sige.
O ano, hindi ka pa ba papayag sa offer ko sa'yo? Isang gabi lang naman yun eh.
Kuya. Sige, basta isang gabi lang, ha.
Oo, bayad ang motor mo agad bukas.
Okay, tara, sige.
Hindi namang masamang manghingi sa magulang, syempre. Minsan, naglalambing lang tayo kung hihingi tayo ng pera sa ating mga magulang. Pero sana, wag nating abusuhin ang kabaitan ng ating mga magulang. Kailangan nating magtrabaho, tumayo sa sarili nating mga paa, dahil hindi habang buhay, nandyan sila sa likod o nasa tabi mo para tulungan ka at umalalay sa'yo. At ayan po, hanggang sa muli sa Team Bahas Bahas T V.